Pilipinas, kay gandang pagmasdan. Mula sa tao, salita, ugali, taglay ang kabutihan. Buong mundo humanga sa perlas ng silangan. Kaya huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Wonderful Pinas, tahanan ng mga bayan.
Kapag Rizal ang pinag-uusapan, ano ba ang unang-unang pumapasok sa isipan ninyo?
Para sa akin, lahat wonderful eh. Pero una, wonderful Rizaleño.
Wonderful Pinas! Wonderful Pinas! Wonderful Pinas!
At isa pa, ang Wonderful Windmill. Mga kasambahay, welcome po sa aming panibagong show dito sa Wonderful Pinas. Albert Martinez po.
GenROS po. At dito sa ating show, Wonderful Pinas, ituturo namin sa inyo kung saang safe makapag-bonding ang buong pamilya.
At ituturo din namin sa inyo kung saan pasok ang budget nyo.
Speaking of budget,
Ikaw ang kaya generous, generous ka. So,
kain na tayo. Okay, gutom na ako. Yes! Wonderful Pinas!
Wonderful Pinas, tahanan ng mga bayani. Buhay ang
Ganda naman dito. Ayos ah. Pati yung fire tree, gusto-gusto ko yan. <laughs> Sabi na namin. Fire tree. Bababa tayo sa bangin. Makasama to.
If you're on a four-wheel vehicle, kaya mo ng 1 hour and 20 minutes, walang traffic. Pag may traffic, a little less than 2 hours. Pero pag nakamotor ka, 30, 40 minutes, kayang-kaya. Nandito ka na sa bayan ng Pililla.
Ganda ng view dito, no? You know, ito talagang realistically first time ko nakapunta dito.
First time. Ako nga, first time.
Madalas kami dito sa area, pero ito first time.
Bitawan mo si Con mamaya. Gusto mo hawakan ko yung aso? Tali.
Hindi, pag ginawa mo yan, dadalhin na natin all the way yan.
Naglalakad.
<laughs>
Itinatag ang Pililla noong 1583 at pangalawa sa pinakamatandang bayan sa Rizal pagkatapos ng Morong. Noon, kilala ang bayan bilang Pilang Munti na pinamunuan ng nagngangalang Salyan Maginto. Pinangalan ng Munti bilang kasalungat sa mas malaking bayan sa Pila, Laguna. Ang pangalang Pililla ay hinango mula sa wikang Kastilyan na Ilya at Ilyo na ibig sabihin ay mas maliit o mas bata na bersyon. Ang Pililla ay may 9 na barangay kung saan 5 ang nakapaloob sa poblasyon at 4 naman sa loob ng mga baryo. 2016 naman nang buksan sa publiko ang wind farm sa bayan ng Pililla.
Para sa mga kababayan natin na matagal nang hindi nagawi dito sa Rizal. Ayan o, yan, yan, yan.
Ang Rizal Wind Farm ay binubuo ng 27 wind turbines na may taas na 125 meters o katumbas ng 33-story building. Ang bawat wind tower na matatagpuan sa Barangay Halayhayin sa Pililla, Rizal ay kayang gumawa ng hanggang 2 megawatt na kuryente. Mahigit sa 60,000 households ang kaya nitong bigyan ng supply ng kuryente.
Isa pa, ang Wonderful Windmill.
May bago kaming bukas kasi dito na view deck. It's arguably one of the, if not the best panoramic view of the whole Laguna Lake. Kakabukas lang namin siya this year, actually, April of this year. So bago makarating sa wind farm, dadaan at dadaan doon. Sa mga mahilig sa mga overlooking, yun yung talagang pinupunta nila doon. The climate itself, pahingahan, and bihirang pag-usapan, pero proud kami doon sa lugar na yun kasi napakaganda ng CR doon. Kasi ang Pililla is known as a gateway town. Kami ang town before Laguna. So lahat ng nagta-travel going to Laguna, dito sila dumadaan sa amin. So mostly ang hinahanap ng mga pit stop, yung maayos na restroom, right? And they have to experience themselves. Sila magsabi kung hindi world-class yung restroom namin.
And minake sure namin na ganun yun. We're thankful sa DPWH kasi project nila yun. Kasi yun yung hinahanap ng tao. And we realized na ang tao babalik at babalik sa isang lugar pag maayos yung mga pahingahan and mga pit stops. So it's one of the pit stops na bago ka makarating ng Laguna, dapat talagang tumigil ka doon and makita mo yung buong view ng Laguna Lake. May kawayan farm kaming tinatawag dito where people can experience yung mismong pag-harvest ng kawayan. At the same time, yung mga sinaserve nila na food doon ay mga galing sa kawayan mismo. Yung mga woodcrafts dito, likhang Pililla din. Yung mga turbines na nabibili sa visitor center, yung iba doon ay gawang Pililla talaga. The products that we take pride of is yung mga prutas dito. One of the things that people really have to experience is yung pinya namin. 5 years ago, it was hailed as the sweetest pineapple. Merong conference doon ang Department of Agriculture and Pililla nga yung nakakuha nun. And then mga pakwan namin and melon. Sa mga delicacies, yung espasol namin dito is gawa sa giniling na mais. So medyo iba yung texture niya sa nakasanayang espasol. And then for dry goods naman, yung water lily problem ng Laguna Lake, ang ginawa ng grupo ng kababaihan dito, hinabi nila into bags and then hats. So mga weaver, maraming mga weaver dito. So yun yung mga products na sila mismo yung gumawa. And then we have mga mushroom chicharon, cultivated din yan dito sa aming bayan. Dumadami na rin yung private resorts sa amin. Siguro kasi we're just an hour away from Metro Manila. So instead na to go further away, 2 hours pa, dito na sila nagsastop sa amin. From 10 in the last 5 years, ngayon nasa 40 na yung mga private resorts dito sa aming bayan.
Of course, one of the things that we really take pride about is yung aming Liger Zoo.
Ang Lyger Animal Sanctuary ay tahanan ng ilang exotic animals at world's rarest species. Bukod sa white lion ay makikita rin dito ang liger, ang hybrid offspring ng lion at tiger. Matatagpuan ang sanctuary sa Matagbak Road, bayan ng Bagumbayan sa Pililla, Rizal.
We have a zoo here where people of all ages can experience feeding the animals themselves.
Kailangan pala may suho.
Tumatanim yung mga bata. Ang lakas ng panga niya. Basil!
May pagka-open cage yung type ng zoo. Pero of course, yung liger natin, yung hybrid ng lion and tiger, nakakulong naman sila. So, but then all the rest, we have snakes, camels. May experience first-hand ng mga visitors. It's a bit different sa mga nakasanayan na zoo kasi very first-hand yung experience ng mga visitors doon.
Ang prioridad po namin dito sa bayan ng Pililla ay ang kaligtasan po ng lahat, lalong-lalo na po sa mga turistang dumadayo po sa amin upang bisitahin po ang aming mga magagandang tanawin. Ang ating pong kapulisan ay religiously po na nagka-conduct po ng ating police visibility.
Sa atin naman pong tourist destination ay parati po nating binibisita ito. Actually po, kami din po mismo ang nagtitake po ng picture sa ating pong mga turista. Lalong-lalo na po sa mga pamilya, magkakaibigan na dumarayo po sa ating pong bayan para makita po ang kagandahan po ng Pililla.
Dito sa aming bayan, kahit saang sulok ng Pilipinas, sasabihin mababait ang mga Pilipino, right? That's very well true dito sa aming bayan, no? Mahirap sabihin pero people have to experience it themselves. Kailangan nilang makita, maranasan, and the best way for that is for them to come here. Mababait ang mga Pilillano. And sabi ko nga, part ng advocacy nyo is yung safety. Pilillians here, they really feel safe sa sarili ng bayan. 93% ng mga taga-Pililla, they feel safe in their own town. Everyone here gets involved. Para volunteers when it comes to all events. Mararamdaman at mararamdaman ng mga bibisita dito yung warmth at yung giliw ng mga Pilillano.
Tutulong at mananalig ako
Tulong.
sa programang YES ng pamahalaang panlalawigan na gagawing malinis at luntian ang kapaligiran.
Sa ating pong mga kapulisan, magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po dito sa Baras Rizal, ano, sa lahat ng ating mga bisita. Bibigyan ko lang po kayo ng background. Yun pong kaligkasan, ang tawag po dyan, yan pong kaligkasan ay kaligtasan, kalikasan. Ibig sabihin po, we care for the environment.
Tayo po ay napakapalad dito sa bayan ng Baras, lalo na dito sa Barangay San Jose. Tayo po ay humihinga ng sariwang hangin. You are blessed with so many resources, lalo na yung mga green na nakikita nyo, no?
Una, nagpapasalamat ako kay General Rodel. At siyempre, sa kasing gwapo ko kay Sir Albert. At siyempre, lalo-lalo na sa mga men in action natin, mga kapulisan, siyempre sa ating barangay. May motto din po kami. Ang aming motto sa barangay namin ay tropang maglilingkod. Kaya handa po kami maglingkod sa anumang nais ng ating bayan o ng ating barangay.
Wonderful Philippines. Of course, dito sa Rizal po ay napakarami nating wonderful things na pwedeng ipagmalaki. Yung mga Rizaleño, kagaya nyo, ay mga mababait, magagalang at masisipag.
Importante ang ating kalikasan. Pag ito pinabayaan natin, magkakaroon po tayo ng flood, magkakaroon po tayo ng hindi magandang sitwasyon dahil pinabayaan natin ang ating kalikasan. So maraming maraming salamat po at sana itong ginagawa natin ganito ay mag-umpisa ng kayo rin na inspire ng ibang mga kababayan natin na proteksyonan ang ating kalikasan. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat.
Sa ating pong mga kababayan na gusto pong bisitahin ang bayan ng Pililla, kayo po ay aming iniimbitahan upang makita po ang kagandahan ng bayan ng Pililla. At huwag po kayong mag-alala dahil nandito po ang inyong kapulisan upang magbigay ng better police service sa Better Pililla.
Sa ginawa nating araw na ito ng pag-ikot ng lugar, GenROS, ano ang assessment mo sa Rizal?
Ang laki pala ng lalawigan ng Rizal. Kulang ang isang araw. Siguro mga linggo ang abutin bago natin maikot. Kasi Pililla pa lang ang ating napuntahan.
Marami po tayong mga lugar na madiskubre na hindi alam ng marami dito sa Rizal. Kaya huwag po kayong mawawala. Sundan niyo po kami. Like, share, and please, mag-comment kayo. Wonderful places, wonderful people, at wonderful food.
At syempre, yung safety ng mga bumibisita dito sa lalawigan ng Rizal.
At mga kasambahay, hindi tayo pwede magtapos hanggang hindi natin binibigyan ng pagkakataon ang mga taong nasa likod kung bakit wonderful Pililla.
Sino ba yung mga tao na yan?
Tignan mo.
Wonderful Pinas! Wonderful Pinas! Wonderful Pinas! Wonderful Pinas!
Wonderful Pinas!
Tara na sa Wonderful Pinas!
Mga kasambahay, dito po nagtatapos ang ating first episode pero hindi nagtatapos ang ating adventure. Kaya pinapaalala ko sa inyo, mahalin ang sariling atin.
At huwag tayo maging dayuhan sa ating sariling bayan.
Rediscover Wonderful Pinas.
Wonderful Pinas!
Kaibigan, mag-isip muna bago mangibang bayan. Ito ang iyong lupang sinilangan. Dito ka natuto ng lahat mong kailangan. Hindi mo ba nakita ang mga dakila niyang kagandahan? Pilipinas, kay gandang pagmasdan. Mula sa tao, salita, ugali, taglay ang kabutihan. Buong mundo humanga sa perlas ng silangan. Kaya huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Wonderful Pinas, tahanan ng mga bayaning buhay ang katumbas. Wonderful Pinas, bawat lugar historical at pang world class.
Wonderful Pinas, Luzon, Visayas at Mindanao, ganda'y sadyang wagas. Build your dreams, Wonderful Pinas. Dito sa Pilipinas, marami ang sadyang magaganda, magagalang, mababait, may bayanihan, nagtutulungan. Kahit ikaw ay isang dayuhan, sa Pinoy mayroong maaasahan. Basta para sa kabutihan, Pinoy hindi ka iiwan. Wonderful Pinas, tahanan ng mga bayani, buhay ang katumbas. Wonderful Pinas, bawat lugar historical at pang world class. Wonderful Pinas, Luzon, Visayas at Mindanao, ganda'y sadyang wagas. Build your dreams, Wonderful Pinas. Whoa, oh, oh. Wonderful Pinas. Whoa, Wonderful Pinas.